Yung mas maganda yung boses mo, yung, yung ibang song.
Anong nire-request mo sa kanya?
Yung ibang song po.
Anong nire-request mo kay Daddy?
Ito na.
Psst, anong nire-request mo kay Daddy?
Kantahan ka po.
Bakit?
Para, para yun yung magpapahappy sa'yo ni Daddy.
Ito na, kakanta na ako.
Mag?
Magpapahappy sa'yo ni Daddy. Yan po.
Para mahappy ako ni
Kakanta na ako.
Kakanta.
Daddy.
Um, mapapahappy ka po. Wait lang.
Kakanta na ako. Ito na.
Kakanta ka.
So, pinapakanta mo siya para mapahappy niya ako?
Anong kanta gusto mo, love?
Hindi ko alam sa'yo.
Yun na, ulitin ko ah. Ang araw darating, ang iyong tanging hinihiling. At nung dumating ang aking panalangin ay hindi na maikubli ang pag-asang nahanap ko sa iyong mga mata at ang takot kong sakali mang ika'y mawawala. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di pa aasahin, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. Thank you!
Tingin mo naman napahappy niya ako sa kanta niya?
Mm, mm, naka-smiley face ka nga po.
Ah, so gusto mo lagi akong kakanta ni Daddy para kakan para lagi ako happy?
Daddy, ibang song naman yung mapapahappy kay Mami.
Dami mong request, Day. Ikaw kaya kumanta, Day.
Ikaw naman.
Ako naman, ako na nga eh.
Ikaw, ikaw naman po. Ikaw, eh, eh,
Anong gusto mong kanta? Bilis! Nasa mood ako, feeling ko maganda boses ko eh.
an, yung, yung, yung kaninang song ni ma, ni Daddy
Feel ko nga nire-record mo eh.
Feeling ko nire-record mo.
po. Tapos, yung song na mas maganda, yung, yung tungkol sa pagmahal or sa pagmahal.
Pagmahal?
Tapos, hindi,
Ano yung example ng anong alam mong pagmahal?
Ay, nako. Anong kanta yung mapagmahal?
um, bahala ka kung anong ano.
May yesterday's dream, no?
Hindi. Yung pagmahal talaga sa asawa mo, ng lalaki.
Di mo niya maintindihan.
Uy, how old are you?
I see.
Oh, why are you asking for that kind of song? Pang matanda na yun
So, so,
Example, bilis.
eh.
so you, so you, so Daddy ma- can make you happy every day.
So daddy will make me happy.
Yes.
Oh, bilis. Anong example ng kanta mo?
Why? Why it's important for you to why it's important for you why it's important for you that daddy will make me happy?
Um, hindi ko kaya. Ikaw bahala, Daddy. So, Daddy could make you happy every day with your with his song.
Why?
So you so you'll be happy with his
Eh bakit nga importante sa'yong maging happy si mommy?
para hindi ka sad lagi.
Bakit tingin mo ba sad ako? Ano ko sad girl? <laughs>
Pag sad ka, pag sad ka, example, may may nag-away sa'yo po.
Wala naman nag-away sa akin.
Hindi naman si Daddy. Example, ay hindi si Daddy po.
Daddy.
Hindi sa, example, may nangaway sa'yo, hindi yun si Daddy po. At ako, hindi din ako po. So, sasabihin ko kay, sasabihin, sasab, example yun po.
Wala naman nang-aaway sa akin.
Tapos, sasabihin ko kay Daddy, pakantahin, kan, kum, kantahin ka niya. Tapos, yun, pag kumanta na si Daddy ng magandang song, ede, mapapahappy ka niya.
Napapahappy niya ako.
Opo.
Eh bakit nga importante sa'yo maging happy si mommy?
Para hindi ka sad lagi.
O ano nga kung hindi ako sad?
Para still happy, happy, happy.
Ah, so you want me to be happy always?
Joy and joyful.
And joyful. Why?
Pwede kantahan ko na lang si Mami ng uh, Joy to the world, the Lord is come.
So yun doon. Hindi ganun.
Hindi ganon?
Joy the ba?
Bakit hindi ganon?
Eh de, ganito na lang.
Ano?
Yung tungkol sa love sa asawa ng lalaki. Can you get it?
Hindi ko gets.
Can you get? We don't get it.
Ah,
Kanta mo na lang si Mami. Kanta mo siya ng ah, ng song na pang baby, na baby para sa love para sa mami. O, di ba? Magiging happy din si Mami doon.
hindi ako marunong. Wala akong ano.
O, isip ka lang kahit anong kanta na isip mo. Yung kagaya, di ba, ng God is with me, o ganun.
Ikaw na magkanta. Eh, tungkol yun kay God. Para,
O, kaya nga, ngayon tungkol naman kay Mami. Sabihin mo sa song yung gusto mo sabihin kay Mami.
ah, wait lang, bulong mo sa akin.
Para happy siya.
Bulong.
Anong ibubulong ko sa'yo?
<laughs> Song!
Wala, ikaw mag-iimbento ka lang, di ba? Maggagawa ka lang din ng kunyari ng... Ikaw lang gagawa ng mag-isa ng song mo.
Ikaw na!
Ikaw, pa, baby nga eh.
Ikaw!
Yung song tungkol kay mami, pero baby naman, hindi... Syempre, yung love ng baby.
Wait lang, bakit bakit nyo ba gusto kong kantahan? Magaganda ba boses nyo?
Sa daddy po, kakantahin ka niya.
Eh ikaw?
Ay, wait lang. Halika dito, daddy.
Ano, yung, yung ano, yung, yung pinapakanta mo sa akin, yung, yung, ay, yung I am not alone.
Sige, magbulungan kayo. Kunyari, hindi ko naririnig.
Ganun.
Yun lang. <laughs> Kala ko ba para kay Lord yung I am not alone, God is with me.
Hindi.
Oh.
Eh, pwede yun sa iba.
Ah, pwede sa iba yan. I am not alone, mommy's with me. <laughs>
Hindi!
Oh, hindi, di ba? Oh, ano?
Hindi ganito. I am not alone. You are with me. Ganun.
Ikaw magsabi, ikaw nga kakanta, eh, ba't ako?
Ikaw na. Ikaw na kumanta.
Ikaw, baby.
Binigyan kitang song.
Nagbulungan pa kayo kunwari. Kunyari, hindi ko naririnig, eh, no?
Ikaw, baby. Dapat baby nga kakanta kasi love kay mommy pero galing sa baby yung love. Hindi lang sa asawa.
Gag- wag, wag kayo magsalita po ah.
Mm, hindi. Promise.
Joy Joy. <laughs>
O, kala ko ba maayos?
Oh, hindi nga kami kaka hindi kami magsasalita.
We're not going to laugh.
Kahit ano, bilis. Makikinig kami.
Don't worry. We will listen.
Okay. You're not alone. You are with me. <laughs>
<laughs> Kala ko naman iba. Iba naman. Huwag naman yun.
Ay, hindi pala.
Oh, ulit naman.
Ikaw naman, Daddy, hindi ko magawa.
Tungkol kay mami. Hindi, kaya mo yan tungkol kay mami lang. Halimbawa, thank you, mami.
Wag na, no.
Ganun, mga ganun lang, oh. Kahit ano.
Um, okay, I get it now.
Oh, game.
Parang birthday ko ba? <laughs>
Thank you, Mommy, for everything you ma- did to me.
Ulit, ulit, take two.
Good and right.
<laughs> Ulit, ba't naiyak ka, girl?
Naiyak ako sa kananta.
Wala pa nga eh.
Eh, wala pa nga. Ulit, ulit, ulit. Hindi naman nakakaiyak yun eh. Game, ulit.
Oh, game, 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 game. Ganda na ng simula eh. Oh, go.
Thank you, Mommy, for everything you gave to me. And you make me feel happy. You make me laugh. Sometimes you're funny, but you...
Ba't ka huminto? Huwag mo tawanan.
Hindi natatawa. Hindi, hindi, hindi. Game, game, game. Again, again. I won't laugh. Promise. I won't laugh.
Oh, ulit.
Natawa, ako yung natawa muna bago kayo matawa po.
Don't worry. I won't laugh.
Galingan mo na.
Go.
Ganda ng ginawa, sinasabi mo eh.
<laughs> Hindi ko magawa.
Dahil na. Wala ka namang kinopyahan. <laughs> we're, do- we're doing, promise, we're going our best.
Makikinig lang kami.
We're going to do our best not to laugh, okay?
Okay. Thank you, Mommy, for everything you made to me. The all the right things you made to me. So I'll do my best at school and listen to you.
And I will study still, even it's hard, like reading or else. So I'll do my best for you. When you're sick, I'll, uh, and daddy's not at home, I'll take care of you, and soon you'll be okay. Don't be sad when daddy is not here at home. When somebody hurts you and daddy's not home at home, I will make you happy every time when you are sad. So I'll do my best for you, mommy, so you will be not sad every day. I'll do my best. Ano po?
Para namang sad talaga ako everyday. Baka naman sabihin nung mga tao sad talaga.
Ano ka, wag mong intindihin yon.
<laughs> Okay.
Ang intindihin mo yung lagi na lang when daddy is not at home. <laughs> Tatlong beses wala si daddy sa bahay.
Siyempre, pag nasa work ka sa office at may nangaway kay mommy, papahappy ko siya.
<laughs> Wala naman nang-aaway sa akin, girl.
Very good.
<laughs>
Example, may nangaway sa'yo.
Good job, baby. Ang ganda-ganda ng music.
Yeah, ganda-ganda naman. Thank you.
Oh, nag hindi mo nakita, naka-eye contact siya sa'yo.
Eee.
<laughs>
Kaya nga, thank you. <laughs>
<laughs>